Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na mga sa katawan nito. Santi Francis.
Pag sa hapon naman, mainit ang katawan ko.
Sa hapon, doon tumatama yung mainit na katawan nyo.
Mhm. Mhm.
Kailan pa yan?
Ang kuwan na ito, naramdaman ko siguro isang buwan na.
Galing ka na ng doktor?
Sinubukan ko diyan nasa center.
Opo, anong findings?
Eh, sabi naman nila sa akin, yung blood pressure ko eh, mataas.
Mataas.
Oo.
Tapos, naresitahan ka.
Yun lang.
Ha?
Oo.
Yung tinitik mong gamot, tumatalab ba?
Hindi rin.
Hindi rin.
Kaya tinigil ko muna. Pati yung pampatulog. Hindi rin ako nakatulog.
Wala rin lahat. Sige, alisin ko sa palipadangin at saka duwending itim, ha?
Mm.
Manalangin ka kung ano man yung mga naging kasalanan mo. Hingi mo ng tawad, tao lamang tayo na nagkakasala na.
Mm.
Pero wala akong makita ang sakit doktor sa'yo. Alisin na lang natin. Kung hindi mo kaya, sabihin mo agad ha. Ayoko rin may mangyari sa'yo na ina.
Opo.
Kasi ang magpapagaling talaga sa'yo yung nasa taas, ang ating Ama at ang ating Panginoon.
Mm. Opo.
Wala akong kakayahan na pagalingin ka. Ang kakayahan ko lang, alisin yung inilagay sa'yo. Abo. Inom ka muna, Nay, para mawala yung hingal mo. Ito po, ito po. May karga ito eh. Yan, kakargahan ko na lang yan, Nay. Sige, inom ka muna kahit kunti lang. Ano niyo po to?
Kapatid.
Kapatid. Wala kang sakit, doktor? Ay, wala kang ano, high blood, gano'n.
Siya?
Meron.
Ikaw?
Ako, meron.
Meron din.
Meron din yan.
Pwede.
Kapitbahay niya lang po.
Sumasakit dito nito.
Ah, kapitbahay.
Kumikirot.
Sige, ganito na lang. Hindi ko pwede patagalin yung paggagamot sa'yo. Kasi mamaya tamaan yung puso mo na.
Mm.
Alisin na lang natin. Mabilis lang naman to. Para ano. Pa. Dito po, dito. Kaya ba? Kaya? Sige, tanggalin niyo po yung ano. Alisin ko saglit lang to na ha.
Opo.
Sandal ka, sandal. Ito ha, papaliwanag ko lang ate, para masabi ninyo kung may sakit doktor to. Walang sakit doktor to. Kaya kahit uminom na uminom ng ano to, yung reseta na binili natin gamot, hindi tatablan talaga to. Pero may nakikita ang duwending itim at saka palipadangin. Na, ayan po ha.
Papel lang po ito. Basta by faith, tulungan ng sarili para gumaling agad, no?
Opo.
Ito yung sakit doktor. Pikit. Pikit lang po. Wala. Wala. Wala.
Wala.
Ito po yung duwending itim. Dalawa po yan.
Aray ko!
Duwending itim po yan, ha. Pero sa sakit doktor, wala to. Kahit bumili tayo ng bumili dun sa reseta na binigay niya, wala o hindi effective.
Gamot, wala rin.
Ito naman po yung palipadangin, nanay, ha.
Vitamin. Vitamin para sa hika.
Wala pa rin.
Wala rin.
O, ito ha, o, palipadangin pa yan. Papel lang yan, ha. Kita nyo, o.
Tako doon muna.
Aray!
Sa Torah Repote nito Perarotas, sino man gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos din nakatakutan sa impyerno. Ansa din sa das kamarelo sa bawat haleluya ba? Ela aom. Puh! Alisin mo, nilagay mo rito ha. Nagkakaintindihan. Dalawang kamay. Bitawan to, bitawan to, bitawan. Sige, paganto, paganto. Pagano, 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 pagano. Sige, pababa, pababa.
Aray!
Paganon, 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 paganon. Tulungan ng sarili. Sige, ganyan. Mabilis, mabilis, mabilis. Bilisan, bilisan.
Yapros mo.
Haplos mo. Sige, baklas, baklas.
Partakam. Partakam.
Puh! Sige pa. Matanda rin yung umaano dito, ah. Matanda.
Matanda po.
Sige.
Oo, mahina daw po.
Sige. Sige, sige. Tulungan ng sarili. Baklas, baklas. Tanggalin, tanggalin, tanggalin.
Ay!
Sige pa, sige pa. Sige pa.
Bilisan mo daw, Nay.
Pakibilisan, pakibilisan.
Partakam. Bilisan mo.
Bilisan mo, Nay.
Aprokam.
Sige pa.
Ay, Diyos ko!
Tatanggalin na rin natin yung duwending itim. Sige pa. Sige pa.
Aray ko!
Ayan na. Kita niyo, papel lang yan, no? Oh, hindi ko masyado inaano. Yan, no? Sige pa. Baklas, baklas, baklas.
Ay!
Kunti pa, kunti pa.
Partakam. Bilisan mo.
Panginoon!
Sige.
Kunti pa.
Aray ko!
Sige pa, kunti pa, kunti pa.
Bilisan mo.
Kunti pa. Sige pa.
Bilisan mo, Nay.
Alalay na lang po sa likod, baka bumagsak eh.
Partakam. Partakam nga ipababa.
Sige pa. Kunti pa. Mawawala na hihingal mo tiyo pagkatapos nito. Sige pa, sige pa. Kunti pa.
Partakam.
Bilisan mo.
May mga nilagay, hindi natin pwede madaliin eh.
Iti hakat mo.
May nilagay sa katawan niya. Oh. Sige pa.
Ay, Diyos ko! Tulungan ninyo ako.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Ay! Ay!
Sige, kahit di natin makapasok ha, aalisin natin yan. Hindi man siya makapasok. Sige pa.
Ay!
Kunti pa.
Ay!
Sige pa. Kunti pa.
Ay! Diyos ko!
Kunti na lang, kunti na lang.
Sige, nga na nga makaikat.
Kunti na lang, Nay.
Pakibilisan.
Apros ng apros.
Bilisan mo.
Sige.
Daw, Nay.
Ikan mo.
Aray ko.
Kunti pa, kunti pa.
Kunti pa, Nay.
Sige.
Kunti na lang po, kunti na lang oh. Nawawala na siya eh. Kunti pa. Yan, pagkatapos nito, ipitan ulit kita.
Kaya ngayon ang kuwan doon. Sige, tatagan. Diyan na nga may kati sa gitna.
Ay! Ay!
Hanggang maalis yung sakit, maramdaman mo.
Kunti pa. Okay. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbasahin na puksain ko gumagambala sa babaeng ito.
Ay!
Santi Prasin, Sakmek, Atal.
Diyos ko.
Maganda yan, nasisinagan ka ng araw.
Uy.
Oh, inumin mo to ng mabilisan.
Hindi ka danon.
Inom ka daw, Nay.
Sige, tas pahinga konti, pahinga konti. Inumin ng mabilisan.
Inom ka daw, Nay.
Sige, ubusin, ubusin.
Lumamamin, sunod-sunod.
Ubusin mo daw, Nay.
Shout out sa lahat.
Sige.
Ito, kagabi oh, gabi na kami nakarating. Galing pa kami ng Bulacan at may mga gamutan pa tayo hinihintay. At mga naka-line up. Maraming salamat kay Roy Ben Capistrano, kay mga taga-Pandacan po si Roy Ben Capistrano, si Brother Rap, at sa dalawang manggagamot ng Brunei, si Brother Ken at Brother Marvin. Shout out sa mga Team Apo dito sa mga kasakasama ko. Maraming salamat. Shout out sa mag-asawa sa taga-Palawig na tumutulong sa akin. Shout out kay Ate Nida, kay Ate Nova. Magandang umaga.